Hey, what's up mga talipandas? Welcome back sa aking channel. At kung mapapansin nyo, bihira akong gumawa ng mga videos. At ngayong araw eh, napilitan akong gumawa ng video kasi meron isang farm na nakawala yung mga alaga nila. Eh, naawa naman ako sa may-ari ng farm. So, kaya ako gumawa ng video eh para manawagan doon sa may-ari ng farm kasi naawa rin ako sa kanya. Siyempre malaki rin ang puhunan dito sa mga ganito eh, nakawala lang yung mga alaga niya. Kung maaari, maibalik natin to o matulungan natin yung may-ari ng farm, maibalik yung mga nakawala niyang alaga. So, ito yung mga alaga niya. So guys, ito, kung makikita nyo, ito yung mga nakawalang alaga ng farm. Hindi ko alam kung saan farm to, kaya po ako'y nananawagan. Ayan. So, bali, ayan, may umuugong pa sa tenga ko. <coughs> Nakakatatlong pad na kami, este apat. Dito medyo konti na lang. Ayan. So, kung sino man po ang mga nagmamay-ari ng farm nito, <laughs> farm ng langaw. Nahuli na po namin yung iba. Baka po gusto nyo kunin. Willing naman po kaming isauli sa inyo to. Yung mga iba, hindi pa po namin ganap na nahuhuli lahat. Siguro pag nakahuli rin po namin, isasauli rin po ninyo. Eh, <laughs> isasauli rin po namin sa inyo. Andito po, kung maaari po, kunin nyo na lang din po itong mga nahuli namin na alaga nyo. Kawawa rin kasi, oh. Alam ko, malaking halaga rin ang pinuhunan nyo dito sa negosyong to. Yan. So, that's it mga talipandas. Well, ayan, nakita nyo nga po. Ito po ay isang panawagan. Nananawagan po ako muli sa may-ari po ng farm ng mga nakawalang alaga. Willing po kami isauli sa inyo itong mga nahuli namin. Puntahan nyo lang po kami rito. Salamat po sa inyo. Mabuhay kayo mga talipandas.